Idol, gandang-ganda ako sa mga kanta nyo ng misis mo. At ang lalalim ng lyrics nyo, tapos ang galing ng datingan nyo, very entertaining, hindi siya boring. At kakaiba yung style nyo. Ako lang yata nakakagets ng ginagawa nyo. Yung iba kasi, parang naunahan lang kayo ng nega or inggit lang sila, tinatry nila kayong pagmukhang tanga or pinagtatawanan. Pero in reality, sobrang galing ng mga kanta nyo. Sana makapag-perform kayo at mag-concert kayo. Nako, <laughs> maraming maraming salamat. Actually, agree ako sa'yo. Kasi yung iba, napapakinggan ko, natutuwa ako for them na hype na hype sila. Pero yung mga ganun-ganun, tsaka hindi talaga rap artist nanalo ng best rapper or hindi naman pop artist nanalo ng best pop artist, hindi naman new artist nanalo ng best new artist. Eh, hindi lang naman sa politika, sa gobyerno ang may politika, sa lahat. So, umpisa na sa sarili natin at ayusin natin yung nararapat lang dapat bigyan ng karangalan ng dapat. Wag puro hype or meme. Diba? Ayus-ayusin natin ang trabaho natin. Tama kayo, mali ako.